Ayan na naman ang mga supot na mga birada. Dige, bawal ng itlog. Dige, bawal magtapon ng itlog. O sige, putang ina mo. Gusto mo yan? Ako pa, sinabihan mo ng ganyan na top global Digi ako? Ha? Top global Digi ako, pre.
To Mobile Legends!
Top global Digi ako, pre.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ah, top global Digi ako. Kaya alam ko to.
Troops deployed.
Di ko yan kailangan gamitin, pre. Kung yan ang gusto mo, gagawin natin.
May I study your blocks for a second?
Ah, hindi ko kailangan ng itlog dito. Para sa isang galawan ng isang malalakas. Ah, bawal ang itlog-itlog dito.
Is my clock broken?
Ah, magbubuhat. Ano bang trip na gusto mo, ah? Magbubuhat. Ano bang problema mo, pre, ah?
Master Rooney is my idol.
Oh. Ano ba? Ano ba? Ano bang gusto mo? Alis ka, gago na. <laughs>
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
Oh, hindi ako kukuha ng kan.
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
Bye! Ginagawa mo! Anong ginagawa pinagsasabi mo?
Toot toot.
Ikaw, anong ginagawa mo? Wait lang, wait lang, wait lang. Ang bobo nito, oh, putang ina.
Running late?
Ba't ang bobo nito?
Just slow down the time.
Bobo ka ba? Ang bobong puta. Pre, naglalaro ka ba ng email, pre? Tanga-tanga mo, ah.
Let me show you my
Alam mo ba ito yung anak ni Claude lumaki na? Ha?
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
Ha, alam mo ba? Ito na ang anak ni Claude.
Ally has been slain.
Sino yung namatay, gago? Paudo tong digi na to.
Rooney is my idol.
Bobo naman nito, oh. Tinutulungan ka na nga, ayaw mo! Lawit, lawit lang. Dito na nga tayo. <laughs> Na.
An enemy has been
Uy, gago, lumapit pa.
The enemy has slain the turtle.
O, tangina, min. Bumalik ka pa kasi, gago ka. Dapat di ka na bumalik. Tanga mo naman, oh.
Let me show you my precious.
Tanga-tanga mo talaga. Di ka yata naliligo, eh.
Is my clock broken?
Lang, pre, wait lang, pre, ha. Ano, babanatan ka naman, oh.
May I study your watch for a second?
Anong pinagsasabi mong Rom? Anong pinagsasabi mong Rom? Anong pinagsasabi mong Rom? Walang Rom-Rom dito! Kaya nga ako pinanganak na malakas eh. Tapos ipaparom mo ako.
Toot, hoot, hoot, toot, toot.
Anong klaseng katangahan yan? Diba? Pinanganak nga ako na malakas mag... Oh, patay.
Clumsy new apprentice called
Oh, diba? Sabi sa inyo eh, pinanganak ako malakas eh. Buti pa nga ako nakakapatay eh. Kayo, hindi kayo nakakapatay.
Double kill.
Oh, putang ina, oh, dalawa na napatay ko. Kita mo yan? Oh, putang ina, namatay ako, gago. Sige lang, sige lang. Okay lang yan mapatay dito. Importante, nandito tayo. Makakafarm tayo ng maayos. At makakapagdepensa tayo dito na matindi, na matindi, na bakbakan.
Master Rui is back!
Laban lang. Huwag kayo mawala ng pag-asa, babe. Ay, gago.
I have a clumsy new apprentice called Time is Science!
Sige, banatan mo. Sige lang, sige lang, sige lang.
Hoot hoot, toot toot, hoot hoot.
Putra gismin. Digi marksman malakas to eh. Pangkanto eh. Pangkanto eh. Pang-impil to eh. Bagong meta to. Makikita nyo to sa season kan. Season 100.
Come, let me show you my precious.
Ah. Dip lang, dip lang. O, tangina, bobobo na mga kasama. O, nagpapakamatay. O, yan ang problema sa inyo eh. Yan ang problema sa inyo eh. Ha? Piling malakas kayo, di naman kayo malakas. Ay! Di puta, igit ang kabaw. Te. Te, di na ako nakadip doon. Wala na, wasak na. Wasak na si Turi. Depensa lang kasi mananalo tayo dito.
Pauso tong <laughs> din. <laughs> Maghintay ka. Just wait kasi, di pa tapos ang laban eh. Yan kayo, puro kayo reklamo eh. Reklamo dito, reklamo doon. Ah, lahat na lang nirereklamo nyo. Oh, tatanga nyo pa naman. Puro kayo reklamo, tapos tatanga nyo. Naku po. Naku po.
Our turret is under attack.
Naku po, naku po. Kaya to, tiwala lang. King ina nyo.
Is my clock broken?
Ally has been slain.
Laban lang. Putang ina, namatay si pare.
Come, let me show you my precious.
Sige, banatan nyo. Oh, mga walang life, oh. Kaya to, kaya to. Tiwala lang.
Hoot hoot.
Putang ina.
Toot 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 toot.
Tangina, napudpud naman mga kasama na to. Ah, kulang, oh.
Our turret has
Oh, banatan nyo. Putang ina. Oh, di ba? Oh, di ba? Kaya to, boy! Kaya to! Huwag kayong tanga-tanga! Pasimplihan nyo lang yung planado!
Is my island.
Eh, yata sila nakakita ng malakas na marksman eh. Mamaya tunaw yan sa akin. Sinasabi ko sa inyo, uubusin ko yan with feelings. Ah, with feelings, pre.
Is my clock broken?
Oh, yan yung sinabi sa atin eh. Bawal daw tayo mag... Oh, di ba? Ano lang kasimple.
I have a
Magdigi daw tayo na hindi gumagamit ng kan eh. Hindi yan gagawin natin. Pangmalakasan na build.
Ally has been slain.
Running late?
Diff lang, diff.
Just slow down the time.
Just what you need to me.
May I study your work for a second?
And every day you out to make what you say. Oh.
Down.
Oh, sige, dip, dip.
Turret is under attack.
Putang ina sa baba, pre. Putang ina, pre, sa baba.
An enemy has been
Ito, pre, putang ina, pre, oh.
enemy double kill.
Ay, pre, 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 pre! O, di ba? Tabla kami? <laughs> Kala niya siguro kaya niya ako eh. Ulol, madami ka pang kakaining bigas, dong. Ah, madami ka pang kakaining bigas. Sige lang. Pagod lang ako dito. Sikanto ka naman ako eh. Tayo dun sa mid. Tabla kami, tabla kami.
I have a Diggy is
O, tara, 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 tara. Ay, pre. Ay, pre.
May I study your watch for a second?
Nice, nice, nice. Push deep lang, push deep.
Battle spell in cooldown.
Nice, man. Nice, nice, nice. Ito ang bagong Claude.
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
Claude, man. Claude. Claude to, Claude.
Enemy has slain Lord.
Okay lang yan. Kaya natin to i-dip. Ako bahala sa inyo. Depensa lang, depensa lang. Defense. Defense mechanism. Kailangan natin ng defense mechanism dito.
Is my watch broken?
Ayun o, putang ina, patay natin yan oh. Putang ina, tatangan, puta.
Turret has been destroyed. Turret is under attack.
Ah! Saklolo! Ah, Diyos! Patay kang bata ka, lulo CR. Bobo kasi ng kasama, yan ang problema pag bobo kasama, eh. Ang bubobo ng kasama eh. Dapat sa inyo, ang bobobo nyo, pinagre-report kayo eh. Ang tatanga nyo eh. Ang tatanga eh, di marunong maglaro eh. Eh, natalo na lang. Mananalo pa sana yun eh, ang bubobo eh. Di marunong mag-dip. Wala pa akong lane. O ako MVP. Ang tatanga eh, putang ina, ang bubobo kasi na mga kasama ko eh. Kita mo ako yung MVP oh. Oh, partida, wala pa <laughs> akong first kill niyan ha. Oh, yan yung sinabi, Digi, bawal magtapon ng itlog. Di ako nagtatapon ng itlog pero yung MVP ako. Oh, asan yung utak? Kita mo, natalo lang kami dahil tanga yung dalawa namin. <coughs> Di ba? Kung hindi lang tanga yung kasama namin, mananalo sana. Kaya lang tanga-tanga yung kasama namin eh, di marunong eh. <laughs>